Dahil madalas naka-duty tuwing araw ng eleksyon, maraming mga tiga-media kadalasan hindi nakakaboto. Pero sa eleksyon twenty thirteen, makakaboto na ng mas maaga ang mga miyembro ng media sa pamamagitan ng local absentee voting. Live mula sa Quezon City, may report si Raffy Tima. Raffy?
Sa kauna-unahang pagkakataon nga, Jessica, ay uh, makakaboto na ang mga miyembro ng media na kadalasan nga ay napapadala sa iba't ibang panig ng bansa tuwing eleksyon kaya hindi nakakaboto sa kanilang uh, mga presinto. Ang uh, COMELEC Resolution Number ninety-six thirty-seven na inuprobahan noong ikalabintatlo ng uh, Pebrero ay magpapahintulot na para sa absentee voting para sa mga tiga-media sa parating na May thirteen at sa mga susunod pang eleksyon. Madadagdag na sa mga sundalo, pulis at mga empleyado at opisyal ng gobyerno ang mga kawani ng media na makakalahok sa local absentee voting. Sa resolusyong inilabas ng COMELEC, ang media ay kinabibilangan ng mga print, television, photo, online at radio journalists, kabilang na ang documentary makers at mga television radio production staff. Kailangan lang i-download ng mga rehistradong botante ang local absentee voting form sa website ng COMELEC at isumite ito hanggang March thirty-one. Kailangan ding may certification mula sa media company na empleyado nila ang mamamahayag at hindi ito makaboboto sa kanyang presinto dahil sa kanyang trabaho. Pero tulad ng iba pang kalahok sa local absentee voting, national positions lang ang pwedeng iboto. Bagay na ikinahihinayang ni Cecil, isang print journalist na kada eleksyon, nahihirapang makahanap ng oras para makaboto.
Minsan, di ba, mas malapit sa atin yung local kasi ito yung directly na nag-ano sa atin and nagsisilbi sa atin.
Pero magandang balita na rin daw ang pagkakaaproba ng absentee voting para sa media. Matagal na rin niya itong hinihintay, lalo pat nakaassign siya sa Campo Crame ngayong eleksyon.
As early as six A M, dapat nandito ka na. So, hindi ka na makakaboto. Nagbubukas yung uh, polling precinct at eight. So, wala na. So, with this ano, development, welcome yun kasi I can exercise my right.
Ang radio journalist namang si Edwin, ilang eleksyon na raw na hindi nakakaboto dahil lagi na-assign sa malalayong lugar tuwing eleksyon. Panahon na raw para sa mga tulad nating mamamahayag na nagbabalita at nangihikayat sa mga tao na bumoto na makasali sa proseso ng eleksyon.
Na gusto natin si ganito, pero hindi natin maisulong, hindi natin mailagay yung sa tingin natin yung karapat-dapat at hindi ka makaboto dahil wala ka in the first place, kailangan mong gawin yung trabaho mo.
So ngayon, okay na. Pwede na.
Okay na, kaso <laughs> hindi rin ako nakarehistro. <laughs> Hindi ako umabot, so most likely.
Sa presidential election twenty sixteen ka na lang.
So siyempre, yun ang hindi ko palalampasin.
Pero ang print journalist na si Mark, pipilitin pa rin umanong bumoto sa pamamagitan ng pagpila sa araw ng eleksyon. Mas gusto raw niya kasing makaboto ng mga lokal na opisyal. Kaya naman sana raw sa mga susunod na eleksyon, mapaganda pa ang local absentee voting.
Tetestingin natin ngayon kung mayroon tayong makikita pagkakamali ngayon. May, siguro may makikita naman kung may pagkakamali. In the future, mabibigyan ng solusyon.
Kapag naaprubahan ng COMELEC ang application for absentee voting ng miyembro ng media, makakaboto na ito mula April twenty-eight hanggang thirty, halos dalawang linggo bago ang eleksyon.
Sasailalim pa nga, Jessica, sa verification ng uh, mga media para sa absentee voting. Ito ay para tiyaking sila ay rehistrado at uh, kanilang application para sa absentee voting ay naisumite sa oras. Jessica?
Yun ang problema na marami sa atin, Raffy. Hindi tayo nagparehistro kasi hindi naman natin inakala na mabilis lang palang maaaprubahan ito. Akala natin kailangan pa ng separate bill sa ating Kongreso, di ba?
Kaya nga, Jessica, lalo na sa mga taga, uh, taga T V at radio ay marami talagang hindi naka-register. Pero talagang sa twenty sixteen ay titiyakin na natin. Ako mismo, Jessica, <laughs> ay hindi naka, nakarehistro. Pero sa twenty sixteen titiyakin ko makakaboto na ako.
Ayan, welcome na welcome yan. Maraming salamat, Raffy Tima.